Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na wala pang aprobadong dagdag pasahe sa mga pampasaherong jeepney. Ayon kay LTFRB Chairperson Attorney Teofilo Guadiz, nakaantabay pa rin ng board sa magiging resulta ng pag-aaral ng National Economic and Development Authority kaugnay sa epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Giit ni Guadiz, anuman desisyon hinggil sa fare hike ay ibabatay sa rekomendasyon ng NEDA upang matiyak na balanse ang kapakanan ng operators at pasahero. Dagdag pa niya, hindi minamadali ng LTFRB ang desisyon at mananatiling bukas ang board sa konsultasyon at datos mula sa mga eksperto. Nagsimula ang panawagan para sa dagdag pasahe dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo dulot ng sigalot sa Ukraine, Iran at Israel. Magbibigay naman ng opisyal na abiso ang LTFRB oras na matapos ang pag-aaral ng NEDA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.